Sa panahon ngayon, mas bukas na ang mga usapin at diskusyon online, lalo na sa mga usapin tungkol sa politika at moralidad. Lahat ay mas aktibo sa pagpapahayag ng kanilang opinyon sa mga pampublikong isyo at pati na rin sa pagbabahagi ng kanilang mga pribadong kwento. Isa ang anonymity o hindi pagpapakilala o pag-reveal ng iyong pagkakilanlan sa social media sa mga dahilan kung bakit ang ilang individual ay malayang nakapagpapahayag ng kanilang mga pananaw ng hindi kinakabahan sa public pressure at pambabatikos. Ang anonymity ay may maganda at masamang epekto sa mga social media user na poprotektahan ito ang iyong privacy at identity. Gayunpaman, ang sobrang kumpiyansa ng pagiging anonymous online ay maaring magmitsa ng insensitivity at pagiging araw-gante sa cyberspace. Alamin natin kung paano nga ba natin ito mababalanse at kung ano ang iba pang epekto ng social media anonymity sa ating cyber life. Dito lang sa MAL 101. Another crucial and timely media and information literacy concern muli ang ating pag-uusapan ngayong umaga. At ang focus nga po ng ating usapin ay ang social media anonymity na isang malagang practice online Talakayin natin yan kasama si Professor Mark Pere Madrona, ang owner ng The Filipino Scribe Blog at isa ring assistant professor for Philippine History Classes. Magandang umaga, Mark. Welcome dito sa Rising Shine Magandang Pilipinas. Magandang umaga at maraming salamat sa pag-invito sa akin dito. Mark, napaka-relevant mm. ito sa ating panahon ngayon. Pero before we go with the negative side, because mostly kapag anonymous ay negative mm. yung naging implication yes. dito, what are the benefits of being anonymous on social media? Well, ito sasabihin natin, no, syempre, na maraming pagkakataon na maraming tayong mga gustong sabihin. Okay. No, mga political na opinion, mm -hmm. no, mga karanasan, mga isyu sa pamilya, etc. Na siguro kung ga gagamitin natin yung tinatawag na mga legitimate accounts natin mm -hmm. no, on social media, mm -hmm. baka ilang tayo kasi mag-post mag ka lang, minsan may makamag-anak tayo mga marites, sa oh, oh, no, oh, oh. mga kapit kapitbahay, kasama sa trabaho, na no, screenshot papadala. So, we'd rather go anonymous. At saka, nandiyan pa nga din, no, minsan, kahit yung mga pribado na talagang content, no? Na hindi ko alam, pwede ko mamabanggit ang mga ganyan kayo alas sa sawa. no? But yeah. just the same, no? That still, those content, no? those anonymous contents are out there. At saka yung sa comments din, no? Na palagay nila, hala baka kapag gagamitin ko yung totoo kong pangalan, nanjan, do no? May magsi screenshot na naman, may makakabasa. May magre-react, baka mabash pa ako delikado. Okay, so more of yung pag-escape mm. doon sa possible bash or flak yes. na pwedeng ma-receive, no? Diretso na ako doon sa negative side. Mm -mm. What could be its negative implication kapag ikaw ay naging anonymous naman online? Marami actually no nandiyan yung kawalan ng accountability kasi alam okay. naman natin right now no kung gusto mong gumawa ng account sa Facebook or diyan sa X no sa YouTube etc. no mm -hmm. hindi naman sila naghihingi ng identify hindi naman sila nagre-require na magpasa ka ng something no na dokumento ID for example para mo mm -hmm. ma-verify kung sino ka talaga mm -hmm. you can just create an, an account using whatever name no, yan 'yung kailangan nating mm -hmm. tandaan. So, nandiyan 'yung mga posibilidad na identity theft, no. You can pretend to be someone you're not. You can okay. use photos that are not your own. Mm -hmm. so, nangyayari 'Yan nangyayari identity theft, no. 'Yung phishing lalo na sa mga dating apps, mm -hmm. no. At at saka, nandiyan din 'yung posibilidad gagawan ng account, may business kunwari, mag ng fan page, oo no. Oh, maraming trolls and scam. accounts na ganyan, no? oh, scam, no. Ito legit For example, sa sabi legit uh, account seller ganito, no. Kaya hindi natin masasabi. Ako, nab nabiktima na ako ng ganyan, no, okay. identity theft before, Oo. no, posting uh, to be selling all these items related to video games. I mean, I don't even play video games. Oo nga. Pero it's hard to determine mm. kasi talaga dahil wala namang pamamaraan yung mga so even the social media companies, no, to really determine if this person is really him. Okay. Or her. Okay, um, there are different other situations mm. kung bakit yung mo sa tao at dumarating sa punto na siya ay nakaranas o kaya nagpaparanas mm. ng harassment and online yes. bullying. How do we address that? Nangyayari din yan. No? Kasi unhinged yung mga tao online mm -hmm. dahil pwede namang hindi nila gamitin yung pangalan nila nung no, pwede silang mag-assume ng made up identity or mm -hmm. they can steal someone's identity pwede silang magpadala ng mga harassing messages mm -hmm. no nagpapakalat ng fake news at wala silang accountability mm -hmm. para bang para bang tayo ay inaasar no na hulihin ko hindi niyo ako mahuhuli kasi hindi naman ako, Oo, hindi ko naman ginagamit yung pangalan ko. At hindi ko alam right now, no, gaano, ka, gaano nakalakas yung capability ng ating National Bureau of Investigation, mm -hmm. na ng Philippine National Police, upang matukoy talaga yung mga ganyan. At saka nag-aalala ko, halimbawa, yung mga scammers, no, ang dami-daming ganyan na nag up ng mga fake stores. Nagiging vulnerable no? kasi tayo pag nakita natin pera daw, eh. yes, Oo. no, uh, crypto, ganyan, bitcoin, mm -hmm. etc. Kahit nga nitong mga nakaraan, no, yung mga may concert, nagkaroon ng na na concert si Taylor Swift, No, sa Singapore meron silang uh, involving huge money ano, mm -hmm. uh, upwards of 20,000 uh, yung akin na napunta sa wala diyan. napunta sa wala dahil Oo. hindi naman nila na-verify sino ba yung kausap ko Yun. legitimate ba talaga yan na ticket seller mm -hmm. no? affiliated ba talaga yan sa production company then again wala tayong redress on that unfortunately which is mahirap no mm -hmm. kaya kailangan magkaroon ng interventions dito yes. especially the government in terms of different cases like this, um, there's this situation na kung saan may mga ilang mga uh, let's say R18 videos yes. na kumakalat online na uh, mm. of course some of uh, kultura ng ibang mag-dyowa mag or magpamilya mm. na ganoon ang ginagawa at napapakalat online and hindi siya lumal And after noon hindi makita kung sino kalat nito so let's go next doon sa mga anonymous sa pag-use ng iba't ibang accounts na kung saan they use it for adult content like for instance it's very champ, uh, rampant doon sa X or formerly known mm. as Twitter. So mm -mm -mm. what's all about that considering anonymity anonymity? Well, on the positive side, pwede natin sabihin na kaya ginagawa 'yun ng ilang mga individual, no, ng ilang mga romantic couples, etc. No because of their sexual expression. Okay. Na in the normal in the normal scheme of things, no. Hindi mo naman pwedeng masabi basta-basta 'yan on your official Instagram, official account, no, Instagram account, bagay, no, uh, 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 Facebook account na meron kang ganitong urges, totoo, no, uh -huh. na Siguro baka mag-trigger ng negative mm -hmm. reaction so most likely slightly no with colleagues no with neighbors ganyan within the family no yung iba diyan eh hindi man lang hindi man lang sila openly uh, open no about mm -hmm. their sexuality mm -hmm. na dyan. so on that one way no pwede nating but the positive note justifyable 'di anonymous kasi mayroong pro posibleng professional personal repercussions but okay. on the other side no pwede naman pa no minsan halimbawa no daming na mga nagpapakalat ng mga pictures no men sila nakitang maganda or guapo, uh, walking on the street tapos ipopost sa ganitong mm. anonymous uh, so social media platforms no without anonymous. any permission yes yes so mm -hmm. that's a uh, major concern As well, Tapos, kung ikaw yung tao na iyon, nandoon, uh, hindi ka naman nagbigay ng express consent mo para lumabas dyan sa picture na 'yan hmm. or baka originally private video 'yan, no, pero na-post. Meron ka ba talagang pamamaraan upang mahabol, no? Man for you to seek legal accountability. Eh wala, so, ano, ano mo's napakahirap. Nga, napakahirap. Na Siguro, ano ba dapat gawin dito for for instance, should there be a law that focuses on this? Uh what could be the address on this one? Is it about The shared responsibility of the government and also the people, or yes. it's actually the accounts or the users' responsibility on how to handle information and media. Maraming this is really a very complex discussion no pero masasabi natin the legal framework is there Nandiyan naman may tayong uh, cybercrime law no data protection laws mm. etc pero when it comes to implementation mukhang kasi ang bilis mag-advance ng technology oh, dati kailangan natin makasabay when it started on facebook meron pa siyang restriction na if you're below 13 below 16 no mm -hmm. hindi ka pwedeng magkagawa ng account i don't think that limitation is hindi, still there kay ka lang dun kahit di ka 18 pag sinabi mong oh, i'm I'm over you, 18 maka access ka pa rin sa website na yun. You can just eh. pretend no na ikaw ay nasa oh, age of and legality And it, it also resulted yeah. doon sa pagiging number 6 sa most visited website ng mga Pilipino according yes. to SEMRush ranking. Diba? Actually, we're also one of the most uh, active on social media. no According mm -hmm. to one study, uh, we spend about 10 hours every day mm -hmm. uh, on social media on the average pero so yung mga digital natives talagang nandiyan na sila. And so I think uh, marami tayong dapat na gawin on a personal level. No? Kung ikaw, you would settle for anonymity online, you will have to ask yourself, bakit? Ano, ano ba yung purpose? Kasi gusto mo magpahayag ng opinion, no? gusto mong magpahayag ng iyong saluobin tungkol sa mga isyong politikal. Halimbawa, no? na walang repercussion. So siguro may tapagkaganon. I think we can give it a pass. Pero ang kung, hirap. Ako, kung ako sa kung, halimbawa, you Usier talk about issues, sarili na. <laughs> matapang ka dapat, di ba? Yes, yes. And also, yun, yun Nagpapakalat ng mga uh, disinformation, halimbawa, mm. no, or unverified information, ganyan. No, napakabilis na kasi. Napakabilis na. Kabawa, ngayon, no, rainy season na naman. Oh, oh. So, nagabang ng content related to class suspensions. Mm -hmm. And so, ang dali daling gumawa ng fake account na, kunwari, ikaw yung mayor nung town na iyan. Kahit di naman no, talaga. Or local government. Mm -hmm. And uh, you really have no way of knowing siya ba talaga to, or... Gumawa lang ng account na nakapangalan doon. Ayan ha, mga ka-RSP, napakalaga po natin na pag-usapan ngayon kung benefits and the negative implication po ng paging anonymous ng social media. On that note, thank you so much po, Professor Mark Pere madrona sa isang napakagandang usapan ngayong umaga.